YT World, mega mega love shout out sa inyong lahat, guys. Ayan. Magpapasalamat lang tayo sa ating mga friends sa YT na legit and very supportive. Ayan. Thank you, thank you guys. Ayan, sa inyong full support lagi. Ayan, sa aking live, normal or abnormal. <laughs> Ayan, joke lang. Ayan, sa aking mga SC lives. Ayan, <laughs> thank you, thank you. Ayun, basta thank you guys sa inyong full support. Ayan, sana hindi kayo magbago. Ayan, salamat din sa mga greetings, greetings na malalambing. Ayan. <laughs> Ayan, mula sa puso ba yan? Ayan, joke lang. Ayan, thank you guys sa inyong lahat. Ayan, natutuwa naman ako kasi kahit hindi tayo magkakasamang lahat sa mga team, ayan, basta sa tawanan, sa mga LS, ayan, tayo naman ay laging masaya. O, see, diba? Pinasaya nyo ang birthday ni Saiti. Ayan, thank you, thank you guys, ha. Sobrang appreciate kong lahat ang mga pagbati nyo. Thank you, thank you sa effort. Ayan, lalong higit sa support. Ito lang din si Tisay. Ayan, susuporta sa inyong lahat. Ayan, basta may time. Basta makasabit lang ako sa pader ng school. Ayan. So, yun guys. Thank you, thank you. God bless us. I love you all. Thank you, thank you guys. Happy si birthday girl. Ayan. Thank you again sa mga lovely greetings. I love you all. Mwah.
Ayan, isang maligayang pagbati ng happy birthday kay Tisay Veronica. Ayun, happy happy more birthday to comes and sana tumaba ka pa lalo ay humaba pa ang buhay at siyempre mag-grow up yung YTC mo at ganoon na rin yung TikTok mo. Ayun. <laughs> Again, happy happy birthday at sana lagi malusog at iwas karamdaman sa ngayong taon, sa darating pang taon. Ay, sana masaya, masaya ka ngayon kahit di mo kapiling ang pamilya mo. And happy happy birthday, Tisay.
Okay, what's up guys? Dito ako ngayon para babatiin si Ma'am Tisay Veronica sa kanyang maligayang kaarawan. Ma'am Tisay, mabuhay ka hanggat gusto mo. Sumayaw ka hanggat kaya mo. Kumanta ka hanggat kaya mo pa. Ma'am Tisay, happy, happy, happy birthday po. Sana magka-jowa ka na ulit. Alright guys, ito lang po. Magandang araw po sa lahat. Happy, happy birthday po, Ma'am Tisay Veronica. Bye!
Mabuhay! Welcome, welcome to the
Mabuhay from Life of the Forever Young.
Ate Tisay, happy birthday! Now let's go sing! Sing with us! Happy birthday to you!
Happy birthday to you.
<laughs> Happy birthday,
Happy birthday to you. Happy birthday, dear.
Ate Tisay!
Happy birthday to you. Happy birthday. We love you. We hope you have a great day.
Ate Tisay, thank you always for the support and mabuhay!
Mabuhay.
Bye-bye!
Bye.
Magandang araw sa ating lahat. Ayan. Tayo ngayon ay may babatiin sa nating kaibigan dito sa mundo ng YT. Na wala iba kundi si Miss Naghahanap ng Jowa. Na wala iba kung hindi si Tisay Veronica. Ayan, happy happy birthday sa'yo, Sisi Tisay Veronica. Ayan. More birthday to come at wish ko sana ay magkaroon ka na nga ng jowa. At sana naman ang makuha mong majojowa ay yung magiging ka forever for life. <laughs> Forever for life talaga. Ayun, enjoy mo yung iyong kaarawan. At happy-happy lang tayo dito sa mundo ng YT. More tawanan, more kalokohan. Yung tawang walang katapusan hanggat mamaos-maos na tayo sa katatawa. <laughs> Punit na punit na ang ating mga bibig <laughs> katatawa. Ayun, salamat sa magiging kaibigan dito sa mundo ng YT. Ayan, at more power sa iyong channel. At syempre, ingat sa trabaho at ingatan ang katawan. Alam kong lagi kang puyat at lagi ka rin nasa school, gawa ng iyong mga alaga. Ayan. Tulog din pag may time, hindi puro na lang <laughs> YT. <laughs> Ayan. Basta enjoy lang ang iyong kaarawan at mag-iingat palagi. Yun lang. Happy, happy birthday sa iyo. God bless. Princess Louise J. Dito sa Saudi Arabia. Thank you.
Mega love shout out sa ating kaibigan dyan sa Qatar na mag-celebrate ng kanyang birthday. Idol Tisay Veronica.
Nawa, marami pang mga biyayang darating sa iyo. And enjoy your life and more kaibigan na darating sa iyo sa YT. At lalo pang lalago ang iyong channel, my beautiful friend. And enjoy palagi sa iyong mga vlogs kasama ng iyong mga kaibigan sa YT. And thank you so much also sa palagi mong pag-support sa aking live. Ito po si OFW dito po sa Al Jubail, Saudi Arabia. Bumabati sa iyo ng happy, happy birthday, idol. More birthday and blessings.
Hello guys! Ayan, magandang buhay po sa ating lahat. So ito po ang inyong Neddy and Nia time at meron po tayong babatiin. Kaarawan po niya ngayon guys. So sobrang thankful ako dahil nakilala ko ang taong ito sa YT World. So ang tinutukoy ko ay si Tisay Veronica. Dati ang tawagan namin Lalabs Tisay, ganon, Lalabs Neddy. Pero ngayon guys, hindi na. Ang tawagan na namin ay Maricoy. Alam nyo ba kung bakit? Ito, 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 ito. Yan, yan ang dahilan. Kaya, Maricoy, happy, happy birthday sa'yo. Sobrang nagagalak ang puso ko dahil nakilala kita at hanggang ngayon ay magkaibigan tayo sa YT World. So, ang wish ko ngayong birthday mo, sana maging masaya, maligaya, at higit sa lahat, magkaroon ka ng malusog na pangangatawan, lalong-lalo na't nasa malayong lugar ka. Ayan, patuloy kang ingatan ng ating Panginoong Diyos at sana gayon din ang gawin niya sa iyong family dito sa Pinas. So, lalabs, kung ano man ang pinapangarap at wini-wish ng puso mo, sana ipagkaloob niya. So, ayan, sana wag magbago yung pakikitungo natin sa isa't isa. Bagaman wala na ako sa Team Tisay. <laughs> Alam mo yun. Pero, basta, sobrang thank you kasi isa ka sa mga laging nandyan, mga nangangamusta sa akin kung kumusta ang baby natin. So, ito, okay naman ang baby Sky natin, Maricoy. So, thank you, thank you so much, Lalabs. Mahal kita. Mag-ingat ka lagi and God bless you. Mabuhay ka hanggang gusto mo. Ayan. So, love, love you. Adu, adu, Lalabs Tisay Veronica, Maricoy. Bye!
Yo, what's up mga ka-idol? Yan, magandang araw po sa inyong lahat. At for today's video, may babatiin lang tayong isang kasama natin dito sa YT na si Tisay. So, yan Tisay, magandang araw sa iyo dyan at happy, happy birthday. Wish ko sana na bigyan ka ng marami pang birthday darating at bigyan ka ng malusog na pangangatawan araw-araw. Lalong-lalo na andyan ka sa labas ng bansa nagtatrabaho. So, ingat, ingat lang palagi. Lalong-lalo na sa pagsabit mo palagi dyan sa may pader na sinasabi mo, nakasabit ka palagi ang kabilang paa. So, yun. Ingat lang palagi at sana merong cake na nasa hapagkainan dyan ngayon at mayroong candle na binublo. Kung mayroon mang cake, pahingi naman kahit konti para makakain din kami. <laughs> So, yon. Stay lang, stay lang palagi, Tisay. At yung pagiging kaibigan natin dito sa YT, sana ay di magbago. So, support lang tayo each other kung merong time. Pero pag walang time, accept na natin yan. Yon. At shout out sa inyong lahat, sa mga andyan sa baba, sa lahat ng dumalo, sa ating birthday celebrant. At alam natin natuwa siguro siya ngayon. Pero sana matuwa ka talaga kasi andito kami. <laughs> So yan, alam mo naman na sabi mo, wala kasing bashing na sinasabi mo na mag-greet para sa'yo. So ngayon, wala kang matatanggap na bashing. So yan, ingat lang and stay who you are. Yan. Yan, Tisay, at medyo mahaba na siguro tong aking sinasabi dito. So happy happy birthday na lang ulit, Tisay. At mag-ingat ka lang palagi dyan kung saan ka man bansa naroroon. At God bless always. Kapayaso! Bye-bye!
Hello guys, what's up? Ito po si Jane 28 Title Channel na bumabati kay Lalabs Tisay ng happy happy birthday. Lalabs Tisay, happy birthday sa'yo and enjoy your day. Ingat ka lagi dyan. At ang masasabi ko lang sa'yo, maraming salamat sa suporta mo sa aking channel at sa yung kulitan natin kung saan tayo magkita. Sana marami pang kulitan natin sa YT. At sana makakita ka ng love life ko. Ito lang masasabi ko sa'yo. Happy, happy birthday. Happy birthday. Enjoy your day and always good health and more, more birthday to come. And mabuhay ka hanggang gusto mo. Enjoy your day. I love you, Lalabs Tisay. God bless.
Hello, Ate Tisay. Happy, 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 happy birthday sa'yo. Wish lang ni Panopi na stay healthy, good health, and parati tayo maging maganda. Ingat lagi dyan sa trabaho mo, ate. Huwag masyado magpakapagod. And thank you kasi nakasama ko dito sa birthday greetings mo. <laughs> Yun lang. Love you, te. Mwah. Mwah. Happy birthday! Sabi mo.
Ma.
Hello everyone! This is Marianne Life in Canada. Kumusta po kayo? Nandito po ako ngayon para i-greet ang ating kaibigan na si Sisi Tisay Veronica. Happy happy birthday, Sisi! More birthdays to come to you and good health. Sana lagi kang happy, sana lagi kang healthy. At wish ko na sana bigyan ka pa ng maraming taon ni Lord. Tapos, thank you so much sa iyong pag-support. Sana hindi ka po magsawa na suportahan ang mga kaibigan nating mga baguhan. And isa ako doon sa natulungan mo. Maraming maraming salamat. Hope na hindi ka po magsawa. Thank you so much. Happy, happy birthday to you. And enjoy your birthday. Maraming salamat, Sisi. Yun lang masasabi ko. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Bye.
Hello! Isang mapagpalang araw sa inyo mga kaprexy. At ngayon pong araw na ito ay babatiin natin ang aking isang kaibigan sa YT World na si Tisay Veronica. Maligayang kaarawan. Sana marami pang blessing, marami pang kaarawan ang dumating sa buhay mo. Stay healthy, stay safe. Ingat ka palagi at salamat Lalabs Tisay sa suporta mo sa aking channel na dalawa. Lagi kang nandyan. So, enjoy your day and have a blast. This is Prexy TV Vlog, all the way from Dasmariñas, Cavite. Bye-bye!
Happy, happy birthday po, Mami Tisay. Wishing you many, many more birthdays to come. More, more blessings to come. Good health always. Enjoy your special day. Thank you so much dahil kahit nawala na po ako sa Team Tisay, nandyan ka pa rin para mag-support sa akin. At saka sa lahat din ng Team Tisay na nag-support sa akin noon, maraming maraming salamat po. Hindi ko po yun nakakalimutan. Thank you You din po, Mami Tisay, kasi hindi niyo po ako nakalimutan na sa special day niyo na i-invite po ako. Yun, maraming salamat po. Ingat palagi. God bless.
Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hayan, kinantahan ko na ang ating birthday girl na si Ate Tisay. Happy, happy birthday to you, Ate Tisay. How young are you now? So, wish ko sa'yo, syempre, first and for all, always in good health. Dahil kapag in good health, always pretty. Kaya stay healthy, stay in good health para always, every day and forever young and pretty. Ayan, lagi ka pong mag-iingat dyan. At syempre, ang lagi kang gabayan ni Lord, bigyan ng guidance and protection sa araw-araw ng iyong buhay at huwag na huwag kang makakalimot na manalangin, na magpasalamat sa ating Lord sa lahat ng mga blessings, sa lahat ng mga biyayang ibinibigay niya sa iyo. Kaya yon muli, happy happy birthday to you, Ate Tisay. God bless you. Kaya naman ngayong birthday mo, magpa-burger ka naman. Bye!